Ito nga pong malakihang tatlong araw na rally na gagawin ng Iglesia ni Cristo uh, sa Rizal Park. At may sinasabi din na meron din daw sa EDSA, dito nga daw sa People Power Monument. Tatlong araw po yan, November sixteen to eighteen. Para po sa ganito kalaking event, paano nga ba ito pinaghahandaan ng M M D A? Kasama po natin ang chairman na si Attorney Romando Artes. Chairman, good morning!
Ah, magandang umaga po sa inyo, D J Chacha at kay Sir Ted at sa inyong tagapakinig.
Oo, good morning po, Chairman. Chairman, uh, paano na po ang preparation na ginagawa ng M M D A ngayon dito nga po sa three-day rally na ikinakasa ng Iglesia ni Cristo?
Apo, noong November eleven po ay tayo nakipagpulong po sa organizers ng uh, rallies nga po na ito. At ganoon din po kasama po ang P N P, L G U at yung iba pa pong mga ahensya concerned. At ang um, sinabi nga po, dalawang locations po yung simultaneous na magrarally. Yun dito po sa People Power Monument. Although sabi po ng L G U ng Quezon City, ang binigay lang po nilang permit ay para sa isang araw, which is November sixteen. Ang sa Manila naman po, sa Quirino uh, uh, Grandstand, ay November sixteen to eighteen. Pero ang ingress po, meaning yung pag-set up ng rally ay sa White Plains po ay November fifteen. Um, ganun din po sa yung sa Quirino Grandstand naman po ay midnight ng November sixteen. So ang M M D A po ay magde-deploy ng mga personnel. Um, abot po siguro kami ng mga one thousand five hundred personnel to manage the traffic. May mga napagkasunduan naman po kami ruta kung saan sila magbababa, magsa, uh, magpaparada ng kanilang mga sasakyan, ng mga dadalo. At um, napagkasunduan po din namin na hindi po dapat maharangan ang EDSA. Um, i-contain lang po sa White Plains hanggang po sa Temple Drive um, dito sa White Plains yung mga sasakyan at mga tao. At nangako naman po yung mga organizers na hindi po nila haharangan ang EDSA.
Oo. So, um, malinaw na po ngayon, yung sa Iglesia ni Cristo, it will be sa Quirino Grandstand lang for three days, pero yung isang grupo na dito po magrarally sa White Plains, iba po ito.
Uh, hindi ko po masabing iba, pero parang may overlapping eh. So, um, pero magkakasama naman po namin silang minute.
Oo, babantayan.
So, um, apa, at um, babantayan po natin yung traffic at yung peace and order situation din po.
Oo. Mm. Yun, yun, mm, yun dito po sa EDSA, uh, since Monday po yan, meron ba tayong estimated crowd kung ilan po yung darating dun sa White Plains area?
Kasama po ang P N P. Ang, ang sabi po ng organizers ay nasa three hundred thousand daw.
And then yung sa Quirino ay one million daw po.
Malaki po yun, Chairman. Oo. Okay. Um, doon po sa Maynila, nagsuspindi na ng klase for two days, Monday and Tuesday, si Mayor Isko. Dito po ba sa mga areas na ito, kung three hundred thousand yung inaasahan natin, paano po yun?
Um, makipag-ugnayan po kami sa um, pamahalaan ng Quezon City kay Mayor Joy uh, regarding possible suspension po. Um, sa ngayon po nag-uusap po yung ating M M D R R M C at kasama po yan sa pinag-uusapan sa ngayon. Uh, yung possible suspension po ng at least ng mga klase po sa Lunes.
Oh. So sir, ah, kasi po um, we are quite confident naman ano na itong ating mga organizers will police themselves, no? Ika nga po, para din po sa kaayusan at kapayapaan. Doon lang po nga ang concern na marami ay yung pong yung pag-overflow ng tao at yung traffic management. So muli, just to be uh, uh, clear about this, sa EDSA, hindi po lalagpas ng EDSA yung mga magtitipon-tipon diyan sa People Power Monument. Yan po ang inyo pong napagkasunduan na. Klaro po iyon.
Opo, maklaro po yun. At in fact, ang kanila pong pasok ay dito sa may likod sa Temple Drive.
Mm. Mm.
Hindi po daw manggagaling sa... Uh, normally po kasi yung sa EDSA Shrine nanggagaling yung nasa nakaraan.
Mm, mm.
Although ibang grupo po ito, may mga nagmarcha.
Mm.
Ito naman daw po walang magmamarcha.
Okay.
Um, so, yun po yung aming napagkasunduan.
Mm. Mm.
In fact, ang, sina- ang napagkasunduan po namin ay ang ingress po doon sa rally sa People Power Monument ay sa White Plains po talaga.
Opo. So, ah, so sarado na po ito, no? Ito pong, ah, kumbaga kung EDSA, northbound ka, kakanan ka, di ba? Palabas ka ng Katipunan, sar Opo.
White Plains po, opo.
Sara- sarado na po talaga yon, no? Mm.
Opo, masasara na po talaga siya.
Okay, opo. Ah, paano niyo po magagarantiya yung kontrol ng tao doon? Magba magbabarikada ho ba tayo para ho talaga yung EDSA hindi po mabarhan?
Yun po ang ano ang napag-usapan namin, lalagay po ng barrier para wag po mag-spill over na po sa EDSA yung pong mga tao.
Mm. Mm, mm. Opo.
Kate.
Opo. And then sir, ah, kasi po kung ito ay tatlong araw, overnight ho ba ang usapan dito? Paano po? Kasi mag-uuwian ba ho ito?
Yung
Ah, kasi kung tatlong araw po itong pagtitipon.
yung sa Quirino po, hindi ko po alam, pero ang tuloy-tuloy daw po yung programa na yun.
So we expect twenty-four hours. Pero dito po sa White Plains, uh, sa People Power Monument, isang araw nga lang po yung permit Kated na ibinigay po na um, L C, L G U po ng Quezon City.
Mm. Isang araw lang.
Oh, pero ang sinasabi nila, Chairman, mag-a-apply daw.
Opo. Opo, tatlong, tatlong araw daw ho sila eh.
Oo.
Kaya po, so isang araw lang, Sunday lang.
Yun ang unang sinasabi na parang, oo, dapat. Oo. Pero Chairman, may sinasabi yung group.
Opo, yun po lang po ang ibinigay eh, ng Quezon City Government na permit dahil nga po kung papatak po ng uh, weekday ay magko-cause po yan ng traffic at uh, talaga po makakaabala.
Mm-hmm. Oo. Opo. Oo. Mm-mm.
Kaya po hindi binigyan ng L G U ng Quezon City ng three permit po.
Oo. So yung sinasabi po nila na mag-a-apply day by day, kunwari kung natapos na ngayon, i-a-apply yung para bukas, imposible na po iyon.
Uh, yan po ang hindi ko masagot dahil ang permit po niyan ay nagaling sa Quezon City L G U po.
Nasa Q C.
Apa.
Oo. But right now, what's clear is yung Sunday pa lang ang approved dito sa White Plains. Wala pa sila for Monday or Tuesday kung gusto man nilang ituloy yan. Oh, yun.
Opo, wala pa po silang permit. Yun po yung uh, information na nakuha po namin.
Oo. Oh, ayun. Kaya malinaw.
Ayun, okay.
Kaya walang class suspension sa Q C kasi Sunday lang ang approved.
Mm-hmm. Op, opo, opo. Opo, opo. Doon po sa Manila kasi nga kung uh, aabot nga sa one million, definitely po, no, uh, may spillover yan at makakaapekto dito po sa sa ano sa peripheral areas. But again, so far ho naman ang L G U tumugon na, no, at nagsuspindi ho ng klase ha sa buong Manila ito, girl.
Apa.
Opo.
Yes, sa buong Maynila, Monday and Tuesday.
Mm.
Tama, Chairman, ano po?
Mhm. <clears throat> Mm.
Apa, tama po. At uh, makikipag-ugnayan din kami doon sa mga L G Us po na malapit, like Pasay.
Mm, mm.
Siyempre po, mag-spill over yan sa uh, dami po ng sasakyan.
Mm, mm.
So, kahit po malaki ang Quirino Grandstand at kaya naman pong i-accommodate ang isang milyon, sa dami po na sasakyan na tao, hindi po maiiwasan siguro na mag-spill over sa mga kalsada.
Mm. Mm.
Mm-mm.
Opo, opo. Opo. Sige, so uh, kung ganun ho naman pala, kung Sunday po ito, uh, bagamat siyempre ano ho, meron pa rin mga dadaan sa EDSA kahit na po uh, Sunday yan, yun lang po ang uh, relief ngayon sa mga nakikinig sa atin na ang akala nga po tatlong araw. So definitely po magkakaalaman tayo kung magda- magtatatlong araw po iyan, malalaman po ninyo at gagawa kayo ng kaukulang adjustment.
Opo, at uh, um, ang po kasi ang preparation namin ay para sa isang araw dahil yun lang po yung permit na ibinigay po ng L G U.
Mm-mm.
But again, tama po kayo, we have to adjust on a day-to-day.
Opo. Mm.
Depende po sa sitwasyon po, Ate.
Opo. Opo. Anong anong oras po ito, to be specific po, Chairman? Itong itong Quezon City.
So, Chairman, anong oras po, Chairman, po ang rally po sa EDSA, uh, uh, sa People Power Monument po on Sunday, sir?
Siya ako, wala daw. Oo.
Uh, papasok daw po sila kasi magtatayo sila ng entablado, yung sound system, ng fifteen po ng hapon.
Ah, oo.
Ah, bukas.
Pero partial closure pa lang po yan, uh, Kated.
Naku, meron na pala bukas.
Okay, opo. Mm, mm, mm.
So at least ngayon, maabisuhan natin ano, yung mga malapit po dyan at
Oh, opo. Mm.
Apa, mag,
dadaan dyan. Bukas five P M.
Okay.
Apo, um, ini-encourage ko po ang ating mga kababayan na i-plano yung kanilang biyahe starting
Mm.
Opo.
tomorrow.
Mm-mm.
At uh, magpo-post naman po kami, Kated, ng mga advisories, lalong-lalo na po yung mga sarang karsada, Kated, uh, D J Chacha.
<clears throat> Mm-mm. Mm. Mm-mm. Opo. Sige. Okay. Well said. Ah, sir, ito pong inyong Oplan kontra baha na napag-usapan kasama si Presidente, kailan po ito magsisimula at paano po ang inyo pong scheduling po dito kaya?
Uh, meron na po kasing na-identify na I think thirty sites. Ang ano po namin ay simultaneous po yan. Inaayos lang po yung traffic plan, yun po uh, pagdadala noong mga siltation. Um, but um, hopefully by next week ay makapagsimula po kami. Um, in fact, kahapon nag-pilot po kami sa Las Piñas din, sa isang area po doon.
Mm. Mm.
At um, gusto po namin sana sabay-sabay yung thirty according sa plano po ng D P W H. At kami po ay nakikipag-ugnayan sa mga L G Us kasi some of the L G Us have
Mm-mm. Mm-mm.
Mm.
traffic, uh, I mean truck ban,
Opo.
Mm.
Kated, D J Chacha.
Mm-mm.
Oo.
Mm-mm.
So kailangan po ma-exempt po itong mga trucks na maghahakot po ng siltation at ng basura
Oo.
Mm-mm.
para po tuloy-tuloy po yung ikot at mabilis po namin matapos ang bawat area.
Oo. Oo.
Pero sa ngayon po, thirty, thirty or thirty-one sites yung simultaneous po namin gagawin.
Mm-mm.
Mm.
Mm-mm. Okay.
Oo, Chairman, iba pa po ba yung Oplan Kontra Baha dun sa unang naianunsyo na massive cleanup din ng waterways sa Greater Manila area na dapat November twelve nagsimula na? Yung may two point one four billion pesos na budget sa D P W H?
Iyan po yan.
Ito mismo, oo.
Iyan po yung Oplan Kontra Baha. Opo, iyan po.
Ah, so,
At yung amin pong
Mm-mm.
mm-hmm. So, Chairman, ibig sabihin,
nilaunch dati na Bayanihan sa Estero
Okay.
opo.
ay nakapaloob na po dyan ngayon.
Ah, so na-halt po yung simula nun kasi dapat November twelve start na kayo eh.
Actually, nag-start na po pero isang area pa lang.
Okay.
Uh, doon po, ongoing po yung sa Balihatar Creek.
Ayun, oo.
Mm-mm.
Diyan po sa Las Piñas, Parañaque na boundary po.
Okay, sige po. So salamat po na marami at muli kami makikipag-ugnayan po, Chairman, para po sa mga importanteng impormasyon na dapat pong malaman ng ating po mga kababayan. Salamat po, Chairman.
Opo, salamat po at ingat po kayo.
Opo, thank you. Si Attorney Romando Artes.
Chairman M M D A. Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True F M.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network P H. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network P H, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.